Magandang araw. Ako po si Catherine Beryl D. Sales mula sa St. Paul. Ang aking balita ay nabasa ko mula sa Filipino Star ngayon noong Miyerkules, Enero 29, 2025. Food emergency sa bigas simula na sa Pebrero. Takdang ideklara ng Department of Agriculture sa unang linggo ng Pebrero ang National Food Emergency sa bigas sa bansa. Ito ay makaraang ihayag ng Department of Trade and Industry sa Kamara na aprobado na at kaya nang ilabas ng National Price Coordinating Council sa loob ng 2 araw ang resolution para sa National Food Emergency. Ayon kay DTI Secretary Agatan Uvero, may inaayos lang na formula para masuportahan ang food emergency at kaya na umanong ideklara sa susunod na 2 araw sa ilalim ng Food Security Emergency. Bibigyang pahintulot ang pagbebenta ng NFA rice stock sa mga local government unit. Ang masasabi ko tungkol sa balita na ito, kinakailangan ng kumilos ng pamahalaan upang matugunan ang pangangailangan ng bigas sa bansa. Ang kanin mula sa bigas ay ang pangunahing pagkain nating mga Pilipino. Kung mauubos ang supply na ito, maraming magugutom na kapwa nating Pilipino. Maaari ring tumaas ang presyo ng bigas dahil sa kakulangan ng supply na ito. Suportahan din sana ng ating pamahalaan ang ating mga magsasaka upang magkaroon tayo ng maraming supply ng bigas sa bansa. Muli ako si Catherine Beryl D. Sales, ang iyong taga-ulat sa araw na ito.